Answers, for questions, humingi ng explanation, accountability. Pero I think ang popular term na ginagamit nila ngayon, wala pang Holy Week, madami ng mga Poncio Pilato, ang dami ng mga naghuhugas ng kamay dito. Gusto lamang po namin i-point, before you cut us off, sir, this is our constitutional right. Gusto namin ipunto na essentially ang pinapalabas ngayon, kasalanan pa ni Cristel, kasalanan pa ng mga magulang. Gusto po namin i-point out sa College of Law, yung sinasabi niyo, dalawang pagkakaib, yung dalawang forma ng justice, substantial at procedural. In other words, pinoprocedural, tinetechnical niyo po yung usapan dito. Ang hinihingi po namin ay mga sagot kung bakit nangyari to in the first place. Hindi po kami nangangailangan na sisihin niyo pa yung mga magulang, sisihin niyo pa si Cristel, palabasin niyo na multifaceted cause of suicide or whatever. Ang gusto po namin ay mga solusyon. At ang ginagawa po, hindi niyo po kami binibigyan ng mga sagot. Gusto ko pong i-point out yung maraming student leaders na pumunta dito ngayon. Hindi niyo po sila binigyan ng pagkakataon na makapagsalita. Shinut off niyo po kanina. Tapos ngayon, ayaw niyo pa rin bigyan ng straightforward na answer. Kami po, to say that we are disappointed is an understatement. To say na galit po kami is also an understatement. Ako po, nung undergraduate po ako, 6,000 per unit na yung pinakamataas na binabayaran ko. Ngayon bilang sa College of Law, 26,000 ang binayaran ko this semester. Ang laki ng pagkakaiba. This is what you have to say to the students. Kaya po ngayon, ina-announce po namin sa buong publiko, starting Wednesday, magsa-strike po ang lahat ng mga UP campuses, ang mga estudyante at guro, mula Wednesday hanggang Friday, at inilalatag po namin ang tatlong demands namin sa UP administration. Una, we demand the immediate scrapping of the FLOA policy at panagutin ang mga administration officials who are responsible for this policy. Second, hindi na namin tatanggapin yung STFAP review. Para sa amin, sinabi nga, di ba, ang insanity, the definition of insanity, repeating the same thing over and over again and expecting different results. 2 dekada na po yung STFAP, nakalokohan po na sinasabi na kailangan pa ng review. Kaya panawagan po namin, second, junking, immediate junking ng STFAP at isang big time rollback sa aming matrikula across the board on all levels, undergraduate man o graduate student. Third na panawagan namin, at ito po, syempre we extend the, after ng konting palo, in-extend namin yung hand of cooperation sa UP Admin na sana makiisa po na tayo po as an entire system, as an entire community, ipanawagan natin ang isang tuition moratorium nationwide on all universities. Hindi po tayo papayag na maulit-ulit ito. At pang-apat, nagde-demand dapat po tayo magkaisa, panagutin natin, we hold The Aquino administration accountable for rising, skyrocketing tuition fees and for plummeting wages. Kaya po, yun po ang apat na fighting demands namin pagdating ng strike this Wednesday. Minamarkahan po namin ang mga natitira pang bukas na klase, isasara po namin lahat pagdating ng Wednesday at hanggang Friday, hanggat hindi pa ho umaaksyon ang UP admin sa aming limang demands.